Sa tingin ko, hindi na ito bago. Total, inamin na rin naman na si Duterte sa nakaraang hearing nga sa Senado, sa Blue Ribbon Subcommittee. Inamin na to lahat. Inamin niya na to lahat. Kaya ayan, inulit na lang yung mga katanungan nga ng isang kongresista, parang confirmation na lang. Kinukumpirma na lang kung totoo ba yung kanyang sinabi sa sub or Blue Ribbon Subcommittee naman ng Senado. O eto na. Hmm. Sabi ni Panelo, by the way, kung maalala niyo po, sabi niya, wag na wag niyo daw babastusin si Digong. So unang banat pa lang na itong si Digong, akala niya, akala niya, uh, mai-intimidate niya yung mga kongresista. Unang banat pa lang, makikita mo na yung pagiging stubborn, pagiging garapal. Oh, may banta or may paalala si Senator Ab ah, si Congressman Abante na kailangan nasa point of order ka, walang pagmumura at walang pambabastos, wala sanang masasamang salita ang lumabas sa bibig bilang paggalang sa Kongreso, sa institution. O inulit lang, inulit lang na si Digong at sinabi niya na I assume full responsibility for whatever happened in the actions taken by the law enforcement agencies. Sabi kasi niya, ako lang at hindi ang mga pulis. Ang wala kinalaman ng mga kapulisan na sumunod lamang daw sa kanyang utos. Hmm. In this country to stop the drugs or the serious problem on drugs affecting our people. Totoo naman yung binitawang salita ni Congressman Abante na eto, etong war on drugs na to ay ginawa na rin sa iba't ibang panig ng ating mundo, iba, ibang bansa, ginawa na rin ito. Pero hindi ganito kalala. Hindi ganito kalala ang patayan. Hindi ganito kagarapal na kahit mga inosenteng buhay ay walang problema. Okay lang daw na madamay, katulad ng sabi ni Bato de la Rosa, na shit happens. Hmm, eto ngayon ang pinaka-result na itong mga pag-aamin na ito ni, ni Digong. He will be liable for conspiracy for the institution of a state police to neutralize, dahil siya ang nag-utos, negate whoever he identifies as so-called enemies of the state under the guise of anti-drugs and anti-criminality. Yan ang sinabi po netong I C C Assistant to Counsel or Assistant, I C C Assistant na or Counsel na si Maria Cristina Conti. Ang sabi niya, nahaharap si Digong sa patong-patong na kasong kriminal. Patong-patong na kasong kriminal. Galing po yan sa I C C lawyer. We charge him as liable for crimes, the most heinous of which would be crime, crime, crimes against humanity in the acts of uh, murder and inhumane acts, at marami pa pong iba. Kaya nga sinabi niya, patong-patong talaga. At etong mga at etong investigasyon na ito, sa wakas, ito na ata yung pinakamatibay na ebidensya. Alam natin, overwhelming na po yung mga evidence na naandyan na isumite na sa I C C. Pero yung manggaling mismo kay Digong, mas overwhelming yan. At sigurado tayo, ayan na lang po ang inaantay ng I C C. Para nga isulong na nila ang kaso, ilabas ang warrant of arrest at arestuhin si Digong. Maagang pamasko kung sakali para sa mga biktima at para sa mga kababayan natin na gustong makulong dahil kailangan, dahil dapat pagbayaran ni Digong ang kanyang mga kasalanan. Good luck!